Kapag ganito pong kahit ano pong gawin ay hindi na po aandar talaga ang inyong motorsiklo, ganito lang po ang gagawin.
Ito po gasolina, rekta pong lalagyan natin sa makina.
Tanggalin na po natin itong uh, carburetor niya, saka po rektang ilalagay dito yung gasolina. Konti lang po ang uh, rekta nating ilagay na gasolina sa loob. Ano, ops, natapon pa. Para po siguradong makapasok yung gasolina doon sa loob. Kapag po kasi nasobrahan natin ang linagay nating gasolina na rekta ay uh, mababasa po yung spark plug. Bale, ang naging problema nitong motorsiklo na to ay bigla na lang tumirik doon sa daan at kahit ano pong gawin nila hindi na po umandar. Uh, okay naman po yung kuryente, pati linisan nila yung carburetor pero talagang hindi na nila napaandar. Ayun, renekta na natin, tinanggal yung carburetor. Ayan na. Oops. Kapag po ginawa ninyo itong ginawa natin at hindi pa rin umandar, wala na po kayong gagawin dito na kung ano-ano pa nalilinisan carburetor o, o ano pang kinukutingting dito. Dadami lang ang sakit ng motorsiklo ninyo. O, tulad nito, ayan, umapoy. Umapoy. Ibig pong sabihin, meron po yung uh, kuryente. Kaya umapoy. Ayan, oh, rekta ng umapoy. Oh. Ayan, pero hindi niya mapaandar. Kapag ganito na po, baklas makina na po ito, meron pong kunting singaw ito sa loob. Ayan, baklasin na po natin. Lahat po ng mga makasagabal, tanggalin na po natin para po mas mabilis nating uh, makalas yung uh, dapat nating kalasin. Ang i-check po natin dito ay yung uh, piston ring, yung uh, block, at saka yung valve. At pati na rin yung cylinder head gasket niya kasi nga po ang hinahanap natin dito ay yung kunting uh, singaw. Kaya hindi ba umandar ito. Bale, fast forward lang po natin, pabilisan po tayo. Yung mga importante lamang po ang ipapakita natin para po hindi masyadong hahaba ang ating video na to.
Ito ang unang check upin natin, ano, buhusan natin ito ng tubig. Kung magtatagas dito ay yun ang dahilan kaya hindi umandar, nagkakasingaw.
Kung may singaw ito, i-grind lang po natin para po mawala yung singaw.
Wala po dito sa intake, dito naman sa exhaust, subukan natin. Wala rin. Walang problema dito.
Pangalawang i-check natin ay itong uh, block niya. Ayan. Ayan, chine-check up po natin at pinapakiramdaman kung meron ng gulis. Pero wala po. Walang problema ang block. At itong cylinder head gasket naman, wala ring problema. Automatic. Ang papalitan lang po natin dito ay yung uh, piston ring. Makita naman po natin yung piston. Kapag kalasin natin itong block, ay tignan natin kung may konting bitak.
Pero okay okay po ito nga piston. Ayan. Itong piston ring lang. Talagang na-overuse lang. Kaya ito ang papalitan natin. Wala nang iba. Bale, tanggalin lang po natin yung C lock niyang ito. Ayan. Ipitin lang po natin ng uh, long nose. Ayan. Kahit ano lang pagtanggal ninyo, basta matanggal ninyo. Bale yan, natanggal na. Magkabilaan po yan.
Ang paglalagay po ng uh, piston ring ay uh, hindi po basta maglagay. Meron po itong uh, kinakailangang nasa taas. Hindi pwedeng magbaliktad yon. Ah. Ito po, tulad nito, ito po ang example natin, ano? Ah. Itong uh, mas maputi, basta, basta kung bibili kayo ng piston ring, set yan. Itong uh, mas makintab o mas maputi, ito po ang nasa taas. Ah. At itong uh, itim na to, ito ang nasa ibaba. At ang uh, tamang paglagay ng ito, itong dalawang uh, piston ring na to, siyempre ang una nating ilalagay dito ay itong itim. Pero hindi, hindi po pwedeng ilagay na lang ng ganun, ilagay ng ganun. Titignan po natin yung baliktaran. Meron pong marka ito. Ayan. Pasensya na po sa cellphone natin, malabo. Kapag nakita nyo na po yung marka, kung anong marka man na nakasulat dito, ay yun po dapat ang paganito. Ayan. Dahil dito po yung marka, no? Dahil ito yung marka, paganon. Hindi pwedeng paganito. Yun po ang tama. Ayan. Basta ito, mayroong marka, marka siyang uh, W, kaya yun. Huwag natin kalilimutan na yun ang nasa ibabaw.
Ang pinakauna pong ilalagay natin dito sa baba ng piston ay siyempre yung oil ring. Pati rin po yung makintab na pinakamataas na ilagay natin na ring, ayun pong may marka ang nasa ibabaw. Meron pong marka yun. Malabo lang po kasi itong camera natin, ano.
At ito pa ang isang importante dito. Kinakailangan itong na nagdugtungan ng mga piston ring ito, ito, nung tawag dito, giwang, ay huwag po nating pagtatapatin na parang ganito, ano. Ayan. Malinaw na ba? Yan, huwag po nating itapat na ganyan para, ayan, hindi malos compression. Ayan. At saka dito, huwag po natin itatapat dito. Ibanda dito. Oh. Dito ang uh, nalolos compression kapag nagtatapat sila dito. Punta natin dito sa kabila. Ayan.
Ayan, di ganito na po. Magkabilaan yan, ano? Hindi nakatapat dito. At hindi rin nagtatapat dito. Yung mga iba, ito. Oh, yan. Basta hindi nakatapat dito sa banda dito. Yan. Yan pang tama, no? Pagpasensyahan po na natin itong uh, camera natin. Medyo malabo. Pagtiyagaan na lang na po natin. Oh. Basta po maraming magsusuportar sa mga ganitong uh, tutorial, eh saka tayo bibili ng uh, magandang camera.
Bale, ito lang po ang pinalitan natin at ibalik na po natin para po paandarin. Hindi po papareho pala ang diskarte ng mga mekaniko. Ano, meron po yung mga diskarte nga magastos. At meron din naman hindi magastos pero quality naman ang pagkagawa.
Kung susundin po natin yung standard nito, meron pong marka dito na in. Yung in po, yun po ang dito. Para dito may lalagay yung uh, carburetor, kaya in yung gasolina, dito yung out. Mas maganda pong sundin natin yung standard.
Ang pagbalik pala dito sa piston na to ay uh, kung ano po ang pagkakalas ninyo, ganun din po ang uh, pagbalik.
Para po hindi magkagasgas ito, kung ilalagay natin ay lagyan po natin ng konting langis.
Bale, dahan-dahan lang sa pagbalik, ano, para hindi mabigla at hindi magasgasan yung block. Kaya hilot-hilutin lang po yung mga ring at unti-unti nating ipapasok. Bale, ganun lamang po kasimple. Saka sunod natin ilagay ang mga ito. At saka pala ang pinaka-importante dito ay yung timing. Mayroon pong timing ito. Kaya lang po sa susunod na po natin ipapakita po ano, para po hindi masyadong hahaba ang ating video. Para isang content na naman yon. Mag-concentrate tayo sa pag-timing.
Ito ang mas mauna. Huwag niyong iuna dito. Para masiguradong nailagay nyo sa tamang niyang paglalagyan, dinan lang po natin yung uh, kickstarter niya, no? Kapag tataas at bababa itong dalawa na to, ay nailagay na po sa tamang paglagyan. Oh.
Bale, pakiramdaman na lang po natin ano kung tataas at bababa. Kasi nga po wala po tayong cameraman na magtututok sa camera para makunan itong ginagawa natin, pero malabo din ang uh, camera natin.
Yan. Hmm. Nailagay na po sa tamang paglagyan kapag uh, bababa at tataas na. Yan. Saka natin ilagay na ito.
Inuulit ko lamang po, sa susunod na lang po nating content na ipapakita po yung tamang timing dito. Dahil kasi po kapag ipapakita natin dito yung uh, uh, pagta-timing, yung pagtupi, ay uh, masyadong hahaba na itong uh, video natin. Bali na timing na po natin at ito pinapaigpitan na po natin itong uh, tupi niya. Kapag po masyadong maiksi itong pinapakita nating pag-timing, hindi nyo rin maiintindihan. Masasayang lang po ang inyong oras. Kinakailangan may pakita po yung mga marka dito. Kaya sa susunod na lamang po na videos natin para po maintindihan ninyong husto. Bale, ito na po yung unang diskarte natin kanina.
Lalagyan ng pak.
Ulitin lang po natin.
Gasolina po ito ah. Direkta natin ilagay dito, ilagay dito kasi nga testing pa lang. Huwag muna natin ilalagay itong uh, carburetor niya. Okay, atras mo.
Okay, ayan na po, umandar na po. Kapag ganitong umandar na, eh, pwede na po natin ibalik na itong uh, carburetor niya para po kapag andarin na po natin ay dire-diretso na po ang andar niya.
Temporaring uh, tangki niya, no? Dahil ito ay panahon pa ni Kupong-Kupong.
Bale, yung one point five na plastic na ito ang pansamantala muna nga uh, gawin nating tangke kasi nga yung tangke kapag na-stock po ng matagal, kasi ito na-stock, ay siguradong uh, kinalawang na po yung loob ng tangke. Bale, testingin lang po natin ito kung maganda ba yung hila, yung bunot niya, yung hatak niya. Saka natin ibalik na yung uh, tambutso kung maganda na yung hatak. Okay, maganda na po yung andar. Subukan na natin takbuhin. Okay, bale ganun lamang po ang pinakasimpleng uh, ginawa natin. Ano? Bale maganda po ang hatak nito, wala pong problema. At kung uh, gusto nyo po yung mga ganitong uh, tutorial, ay gagawa po tayo ng mas marami pang ganitong mga tutorial. Dahil po isa po tayong uh, dating uh, chief mechanic sa Baguio City ng motorcycle. Ah. Bale, all around po kasi ang uh, content natin. Lahat po ng mga alam nating trabaho ay sineshare po natin. At kung ano po ang sinusuportahan ng karamihan, at yun po ang karamihan na ginagawa nating content. Eh kung ang gusto ninyong content ay yung mga kalukuhan, eh di yun ang gagawin natin. Eh, sabi ko nga, kung ano po ang gusto, sinusuportahan ng karamihan na pinapanood, yun po ang dinadamihan nating ginagawa ng content dahil isa pa po tayong vlogger. Yun lamang po, maraming salamat.